Ano ba ang dapat mong gawin bilang magulang kung ang pamilya ng anak mo ay nakapisan sa'yo? Sensitive na issue, no? Naglalaban ng loob natin kung kukupkupin ba natin sila o palalayasin. Sa isang banda, di natin masisi ang ating anak. Mahirap ang buhay. Baka maliit pa ang kinikita ng anak at manugang mo at hindi pa nila kaya magsarili. O may space naman sa bahay. At syempre, gusto mo ring makasama mga apo mo. Pero paano kung may komento ka sa mga desisyon ng anak mo sa pamilya niya? Paano kung nagka-clash kayo ng manugang mo? Lalo na siguro kung naghahanap ka ng contribution ng anak at manugang mo sa monthly expenses nyo sa bahay. Nakaka-stress yan, di ba? Importante na magkaroon kayo ng agreements sa condition ng pagtira nila sa bahay mo. Dahil nandun sila sa poder mo, may say ka pa rin sa behavior nila sa pamamahay mo. Pero dapat din nating tandaan na may sarili na silang buhay. May mga bagay na dapat hindi na natin pinanghihimasukan. Huwag tayong maging source ng away nila bilang mag-asawa. Mahalaga na ang motive natin sa anumang pakikipag-usap natin sa anak at manugang ay pagmamahal. Sabi nga ni Apostle Paul sa letter to the Ephesians, "Rather, speaking the truth in love, we are to grow up in every way into Him who is the head, into Christ." Pray tayo. Lord, tulungan mo akong i-navigate ang relationship namin sa aming anak at manugang na nasa aming poder. Tulungan mo po kami na magkaroon ng relationship na may respeto at pagmamahalan sa isa't isa. Manahan nawa ang iyong kapayapaan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.